Hello guys! Good morning! Welcome to my video. This morning guys is magluto ako ng sardinas. Ayan. Binuksan ko na pala siya guys at dinurog ko na dito sa plato. Tapos may nakahanda rin dito na sibuyas, bawang. Tapos may nakahanda rin dito na isa na egg or itlog. So ang gagawin ko nito guys is mag-eksperimento ako kasi hindi naman gusto ng anak ko na mamantika yung kinakain niya dahil sa may ubo siya. So, ang gagawin natin guys is ilalagay natin siya. Ilalagay lang natin siya dito sa kawali na may dahon ng saging. Pagkatapos nito is nilalagay ko na pala dito yung sardinas. Tapos, ilalagay din natin yung bawang sibuyas. Ang tawag dito guys is scrambled egg with sardinas. Pero nakalagay lang siya sa dahon at walang mantika. So, ganun lang po yung gagawin natin kapag gusto natin kumain ng scrambled egg with sardinas na walang mantika. So, after natin mailagay yung sibuyas at bawang guys, ilagay naman natin yung in-scramble ko na itlog. Ayan. So, ayan po, nakalagay na po ito. By the way po, nakita ko lang po ito pala sa video ng aking isang content creator na pinapalo ko at nakita ko dito sa Facebook. So, but now, this is the first time na magluto ako ng ganito, scrambled egg na nasa dahon na ng saging. So, try natin guys. This is try kung anong kinakalabasan nito. So, ang gagawin lang natin guys, para maluto siya, tatakpan po natin yung kawali na may scrambled egg with sardinas, no oily. So, ang gagawin natin guys is medium heat lang yung gagawin natin para naman hindi masunog yung dahon ng saging. So, tingnan natin guys, wait for a minute. So guys, while nakahintay tayo dito sa niluluto ko, naghanda na rin ako ng pagkain ng aking anak para lumamig-lamig ng konti. So, i-check natin guys yung aking niluluto dito kung okay na ba siya. Ay wow, ganyan na yung itsura niya guys. So, antayin na lang natin na matuyo siya. Takpan natin ulit. So, ngayon guys, luto na ang ating scrambled egg. Ayan, naluto na yung scrambled egg with sardinas. So, no oil, only the onions and garlic and the egg and the sardines. Thank you for watching and good morning. Hope na masubukan nyo rin ito. God bless. Bye-bye!